Good day mga kanegosyo, ako nga pala si JEPOY, isang negosyante. Ang topic natin ngayon tungkol sa community or market ng mayaman. Bakit to importante sa isang negosyo? At ang example ko sa inyo mga kanegosyo, UST student. Yes mga kanegosyo, isa tong community or market ng mayaman. Ito kung nagsisimula ka palang magnegosyo, tapusin mo tong video ko, sigurado marami kang matututunan. Ito yung mga hindi ko alam nung nagsisimula pa lang ako magnegosyo. Ako nga pala si JEPOY, isang negosyante. Isa rin akong DJ. Kung kailangan nyo pala ng DJ sa club, sa bar, sa event, message lang kayo dito sa page ko or comment lang kayo. Bilang negosyante, meron akong 10 taon na karanasan na pagkalugi sa pagninegosyo. Tunay na negosyo lang tulad ng sari-sari store, barbecuehan, bilyaran, rental. Bakit importante ang isang community or market ng mayaman sa pagninegosyo? At ano ang community ng mayaman? Mga kanegosyo, may community ng mga estudyante na nagtitipid. Yung, kumbaga yung nag-aaral sila sa school kung saan nagtitipid sila mga kanegosyo. Walang masama sa community na yan. Pero kung gusto mo makapag-mark up ng malaki sa produkto or serbisyo mo, ang pagsilbihan mong community yung may pera. Tulad na lang ng mga UST students. Nakaraang content ko mga kanegosyo, pinaliwanag ko na ang school ay isang negosyo din. It is manpower business mga kanegosyo. Yes mga kanegosyo, isang negosyo din ang school. At isang market din or community ang school. Ano ba ang community mga kanegosyo? Ito yung kung saan pare-pareho kayo ng uniform, pare-pareho kayo ng school. Kung sasakyan naman, pare-pareho kayo ng bike, pare-pareho kayo ng brand ng bike, pare-pareho kayo ng brand ng motor, pare-pareho kayo ng hilig. Yung mga mahilig sa mga nangongolekta, community yan. Yung mga sabongero, kahit sabihin na natin masama yung sugal, community pa rin ang mga mahihilig sa sabong mga kanegosyo. Yes, mali ang magsugal, pero pinapaliwanag ko dito kung ano yung community. Consider pa rin na community yung mga sabongero mga kanegosyo. Pare-pareho sila mahilig sa manok. Hindi lang naman sila may, bukod sa alam nila kung ano yung mga Iba't ibang uri ng manok, pakain sa manok. Consider na community pa rin yan, kahit may kasamang sugal yan, mga kanegosyo. At ang in example ko nga sa inyo, ang school ay isang community rin. May school na nagtitipid, may community na nagtitipid, may school din na grabe gumastos. Kaya ang pagsilbihan natin yung community na grabe gumastos. Tulad na lang ng mga estudyante ng UST. Nalala ko mga kanegosyo, nung nag-aaral, nung nagninegosyo ako, unang negosyo ko na sari-sari store, hindi pa ako pamilyar sa mga community na yan. Na nagtataka ako, kahit sari-sari store lang yung negosyo ko, may bumibili pa rin sa akin. Kasi nagkataon, nasa community ako na may ng mga college student na kung saan kailangan nila ng tambayan, naging tambayan yung ng mga college student yung sari-sari store ko. Pag break time nila, vacant nila. Community pala yon. Kung nagkataon na itayo ko yung sari-sari store ko sa isang subdivision na kami-kami lang, wala akong community pinaglilingkuran. At kung nagkataon, yung kita ko, maliit lang. Hindi tulad ng kinikita ko doon sa, yes, kumita din ako sa sari-sari store ko mga kanegosyo. Hindi tulad ng kita ko doon na kung saan meron akong community pinagsisilbihan. Naitayo ko yung sari-sari store ko malapit sa school kung saan ako graduate ng college. Graduate po ako ng marketing management sa TIP Cubao, Quezon City, mga kanegosyo. Technological Institute of the Philippines. Doon ko rin naitayo yung sari-sari store ko, mga kanegosyo. Kaya kung nag-iisip ka magnegosyo, kung ano bang uunahin mo, produkto ba or community or market? Pareho lang yun ha, community or market ng mayaman. Hanapin mo muna yung community mo. Kung wala ka pang... Kasi ang hirap mag-create ng product kung wala ka namang market na pagbebentahan. Mas okay na magsilbi ka muna sa, kunyari, sa UST student na community. Alamin mo muna kung ano yung, kahit hindi ka estudyante sa kanila, mga kanegosyo, alamin mo yung pangangailangan nila. Kunyari, kung kailangan ba nila ng ID lace, ikaw yung mag-provide nun. Siyempre, focus in one pa rin. Kung nagsisilbi ka na sa community ng mga UST student, huwag ka na magsilbi sa ibang school. Focus pa rin. Sila lang muna yung pagsilbihan mo. Eventually, magkakaroon ka rin ng repeat order sa mga yan.
Kung consumable ba yung produktong ibebenta mo sa kanila or yung kailangan nila, at makakapag-mark up ka ng malaki kasi hindi nagtitipid yung mga yan. Basta malupit or masarap yung pagkain or serbisyo or produktong binebenta mo sa kanila. Wala silang pakialam kung magkano yung binebenta mo. Pero kahit malupit yung product mo or masarap yung pagkain binebenta mo, kung binebenta mo yan sa community na nagtitipid, makakanegosyo, malulugi't malulugi ka pa rin kahit nakapokus in one ka. Yan ang importansya ng community or market ng mayaman. Kaya kung nagsisimula ka palang magnegosyo, focus in one, hanapin kung ano yung community yung pagsisilbihan mo. Ito, binigyan ko lang kayo ng example. I-scale up yung negosyo natin sa level 2 business model to apply ng franchising yan, distribution, manpower, software, licensing. Isa lang sa mga yon din. Pang-apat, kailangan na natin gumawa ng original content dahil kasama na to sa trabaho natin bilang negosyante. Mapapansin nyo, karamihan ng malalakas bumenta ngayon, puro gumagawa ng original content. Heart mo na rin to, comment ka lang sa baba, sabihin mo UST student. Subscribe ka na rin sa akin bilang negosyante. Kung dumadanas tayo ng pagsubok o struggle, huwag natin kalimutan mag-pray kahit anong religion natin. Ingat tayong lahat. Peace.